Hi guys! Ayan! Hello mga guys! Anong oras na? Ayan. Basta tanghali na, Char. Hindi marunong mag-ora- mag-oras. <laughs>
Oh no.
Hello mga guys! Ayan. At dahil maganda pa po kayo sa tanghali. Tanghali na po ah. Nag-lunch na kami. Katatapos lang namin mag-lunch. So mag-unboxing po tayo. Tama ba?
Mag-unbox po tayo ng wall-mounted soap holder.
Oh, yes. Ayusin mo yun. <laughs> Ayan, bubuksan po natin to kasi nag-order po kami ng uh, lagay na sabon sa...
Ayoko.
Lagay na lang ng sabon, huwag na ng Englishin pa. Yun din yun. Lagay po ng sabon. Tsaka pwede rin ilagay yung, ano ba yun, sponge? <laughs> Pwede sponge or, pinaganda eh, or sabon. Guys, in-order ko ito last Friday. O, last Friday, dumating lang kanina. Hmm, nasa ano kami nun eh, grocery. Ay, hindi. Kami na dito sa bahay. Tapos, tumawag. Habang nasa tricycle ako, nakikipag-usap ako sa rider. Ayan, ang bilis. Um, Friday, Saturday. Saturday ngayon, di ba? Guys, ang bilis lang po ng ano, deliver. Kasi pag, oo, one day lang pag local.
One day lang.
Pag, ano kasi yan eh, pagka, lalo na pag galing sa ibang bansa, medyo matagal. Inaabot na isang linggo, yan. Pero pag local lang, pwedeng dalawang araw or isang araw.
Pati sa akin, ma. Binondo, tapos may ito magkano.
Ano, uh, di ko alam, depende yata yun eh, kung may stock sila or wala, ganyan. Pag meron, syempre, swerte mo at mapapaaga ang pag-deliver. Ayan, nagsalamin na yung matanda. Char.
Ay, salamin pa ito matanda.
Okay na, ayan na. Huwag na natin patagalin pa sa ng gunting. Buksan na natin at syempre, ipapakita natin yung ano, kung paano i-assemble to.
Assemble.
Assemble. Nabibisaya na ako, palibasa yung mga kasama ko mga <laughs> Bisaya. Char, joke lang po. Joke lang. Peace tayo, peace. <laughs> Nabibisaya na ako mga guys. Ayan. Okay. O, diba? Safe na safe po. Hindi natin alam kung...
May bubble wrap pa siya.
Oo, syempre. Hindi mawawala ang bubble wrap. Hindi. Safe pag ganito. Pag wala, nako, asahan mo na. Hindi safe ang ano mo, item. Syempre, pag walang ano, ganito, nako, delikado. Baka maano, mabasag. Titingnan na natin to ha. Tepe, nabubulol ako. Titingnan natin to guys. Wow. Kung maganda.
May gumagalaw pa sa loob.
Pero, I think ano siya.
Um, malutong yung pagkaka-plastic niya. Siyempre, mura lang. seventy pesos lang po ito. Double ano na siya. Ah, double na. May single kasi nito. Pag single, forty-three pesos. seventy pesos ang price. Tapos yung, um, ano ba yun? Shipping fee, ano, uh, thirty-five.
thirty pesos ata.
Ah, basta, hindi na yun ang hula, eh, no? <laughs> Hindi marunong sa math. Basta, ah, ang total dito, one hundred eight. Oh, mga guys, eto na. Eto na ang inaabangan nyo, mga guys. Char. Eh, kung dodoblehin ko naman, saka na. Yun nga, nag-worry ako kasi akala ko, baka next ano pa. Mahirap mag-order kasi nasa trabaho na po ako. Baka mamaya, tumawag yung rider sa akin. Eh, naka-duty ako sa school pa naman ako. Ayan, guys. Paano ba to? Teka, careful lang ay! Eto. Tsaka, eto lang siya, oh. Alam mo, sinusum lang sa ano, sa Shopee. Malaki eh. Malaki yung nasa, <laughs> yung nakita ko, uy, careful lang, baka mabasag. Napakalutong ng plastic niya. Hindi siya ganun ka ano.
Ah, ito yung bawang dikit.
Sensya na, hindi ko suot yung aking, <laughs> hindi ko suot yung aking ano ay, pustiso.
Ito yung pandikit, guys.
Pag sa bahay lang ako, hindi na ako nagpupustiso. <laughs> Char. Commercial. Yan guys, oh. Ayan guys. Oh, di ba? Ang ganda. Maganda ang quality kaya. Maganda rin. Mm, ganyan lang po siya. Kasimple. Laki ng kamay ko, yun. Oh, yan guys. Ayan guys. Nakikita niyo mga guys. Okay. Tapos, ito yung pinakalikod niya. Oh, tapos, uy, huwag mo muna pa kayo. Ang likod naman nito. Saglit lang. Excited si Aliyah eh. Ayan oh, didikit lang natin yan. So, ididikit yan. Ito yung pan pandikit. Oh, basta, yun na yun. Hala! May pang ano, ito yata ganito ata. Basta mamaya gagawin natin yan mamaya.
Gan
Naku.
ganito nga.
Teka, mamaya na.
Ganun nga siya.
Ako na, ako na mamaya na. Ayan guys, oh. Didikit natin yan mga guys. Tapos, ito, oh. Yan. Okay na. Okay na. Ah. Enough na. Mm-hmm. Ayan na, tara na sa ating hmm, cute na kitchen. <laughs> Ilalagay natin. Doon ko ilalagay sa lababo. Siyempre, mahilig kaming mag, ano, maghugas ng kamay. Gaspang na nga ng kamay ko, kakahugas ng, ng sabuan ng mga pinggan. Siyempre, yung dishwashing liquid masyadong matapang. Yung ano, maano, mas, masyado sa ano, chemical.
Pero mas matapang si Mama, guys.
<laughs> Ayan, tara guys. Naku na nga ano ka, nambubuli ka, ha? Yari ka. Fish tayo. <laughs> O, tara na! Tara! Ayan mga guys, umpisahan na po natin. Itatakid na po natin malapit sa lababo yung ano, eto, lagay ng sabon. Pwede rin pong ilagay dito yung ano, sponge. Ayan, sabon or sponge, pwede po. Ayan mga guys, umpisahan na po natin. Ayan, yan po yung pandikit.
Basta pandikit yan. <laughs> Ayan. Mga guys, eto. Hmm.
Okay. Tapos yung kabila.
Guys, tinanggal na natin yung ano, yung, ano yung parang plastic nito. So ngayon, ang gagawin naman natin, itatakip na natin. So, ayan guys.
So, careful lang.
Ididikit na natin sa tiles. Kaya lang medyo nagkaroon ng problema. <laughs> So sobrang excited. Ayan. Ang hirap. Medyo natatawa lang ako dito dahil natagalan kami bago namin naidikit.
Ano, ayaw dumikit, guys.
Ang tagal bago idikit, kailangan talaga ididiin mo siya bago ma...
Ba't ganun? Ayaw dumikit. Ah, shit, ayaw.
<laughs> Ayan, ang hirap guys. Grabe, natatawa ako dito kasi hindi agad, hindi ko naidikit agad.
Oh my God, palpak ata tayo. Kasi kung tatanggalin natin, pwedeng tornilyo.
Hmm, ayan, oh, palpak. <laughs> Ay, salamat sa wakas natapos din po natin at naitakip na natin. Nilagyan na natin ng sabon at sponge sa loob. O, ayan mga guys, panoorin nyo na lang po ang aking video hanggang dulo. Thank you everyone. Sana na-enjoy nyo itong pinakita kong video na binili namin sa Shopee. Murang-mura lang. Ayan. Thank you for watching. At syempre, nilagyan din po namin ng ano, pwedeng lagyan mo sa ibabaw ng ano, pan-display. <laughs> Mga ano, eklavu. <laughs> Pampaarte, no? Tara guys! Bye-bye!